Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. At mayroon naman tayong bagong nahunting mga Morgan dollar, silver dollar. At yung unang video ko guys, yung nakikita niyo ano yun, 1884 hanggang 1898. Ito naman guys, 1880 pababa. At ito guys, bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa susunod kong video. Maraming maraming salamat. At ito guys, umpisa na natin.
Magkapasitataw na.
Ito guys, Morgan Dollar 1880, United States of America, 1880. Morgan Silver Dollar 1880, Morgan Silver Dollar. Okay, next tayo. At ito naman guys, Morgan Silver Dollar pa rin. Morgan Silver Dollar pa rin. 1879, United States of America. Gawa sa silver. Ito yung mga bagong nahunting ko guys. Galing rin to sa isang kolektor. Alam niyo guys, binili ko to ng 3,500 piso. Morgan Silver Dollar 1879.
United States of America. Okay, next tayo. At ito naman guys, 1878 Morgan Silver Dollar, United States of America, gawa sa silver. Ito guys, binili ko ng 2,800 pesos. Morgan Silver Dollar, 1878. Morgan Silver Dollar, 1878. Binili ko to guys ng 2,800 pesos. Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood.